Mga kabataan ngayon masyadong nagmamadali lahat sa pag-ibig. Parang gusto nila easy na lang lagi. Sumusuway sa mga parents. Tari pa lang may boyfriend na. Dati iniintindi ko lang maglaro ng 10-20 Barbie doll at kung ano-ano pa. Okay, so for our video for today is about So Slow. Tapos medyo pasensya nyo na yung boses ko. Kinanta ko. Actually, this is also one of my way of distressing. Pag kumanta ko, ibig sabihin na-stress na ako niyan. <laughs> So this is my way of distressing and somehow merong message yung kanta. So I hope you will like it. I hope panoorin lahat, lalo na ng mga kabataan. Itong kantan to ay isang magandang kanta na dapat yan, lyrics na yan ay inyong isinasaisip, lalo na kayo ay may jowa na, okay? So, huwag kayong magmadali at panoorin nyo to, okay? Mga kamams!
So slow. Ito ay para sa ating mga kabataan. Kabataan, ito ay inyong pakinggan. Pag-isipang mabuti ang tahak na lalakaran.
I've been with you, boy, for years, it's quite a while.
Ang pag-ibig sa kasintahan, siya nga namay masarap sa pakiramdam.
Getting too sensual is really not my style.
Ngunit lubhang mapanganib kapag ginawang madalian.
You know I love you and I like it just like this. Sometimes I feel like giving you more than just a kiss.
Payo ng magulang iyong sundin, sapagkat sila man di galing sa ganyang lakarin.
Baby, it's wrong. Baby, it's not my kind of game. If I give it to you now, our love will never be the same.
Sila'y pagtiwalaan, pagkat ang iyong ikabubuti ang tangi nilang hangad.
It won't be long. We gotta play love just right.
Ayaw nilang ikaw ay masadlak at maging biktima ng salitang
I know you know the time will come. But baby, for tonight, let's take it slow, so slow.
mahal kita at makitang luhaan.
Anywhere you wanna go, baby, for you, I lay it all on the line.
Kung kayo ay talagang nagmamahalan, matuto kayong maghintay
You ought to know, baby, I ain't got nowhere to go. I give it to you, only to you.
upang mas malasap ang tunay na pagmamahal.
We gotta take it real slow. We get together, You know I feel the fire.
Lahat ng bagay na pinaghihirapan at hinintay, mas iniingatan,
It's burns it inside me out. It's natural desire. I know that you feel it too. I know you wanna slow.
pinahahalagahan at mas mahirap pakawalan.
Keep dreaming about it and the fire starts to grow.
Ang salitang mahal kita ay madaling bigkasin, ngunit lubhang mahirap panindigan at pangatawanan.
Baby, it's wrong. Baby, it's not my kind of game. If I gave it to you now, our love will never be the same. It won't be long.
Ito ay may kalakip na respeto at responsibilidad.
We gotta play our love just right. I know you know the time will come.
Kaya maging maingat
But baby, for tonight, let's take it slow, so slow.
sa pagsasalita nito. Huwag bigkasin
Anywhere you wanna go, maybe for you I'll lay it all on the line.
kung di naman totoo.
You ought to know, I don't know. Boy, I ain't got nowhere to go. I'll give it to you, only to you. We gotta take it real slow. And I know tomorrow it will still be you and me. I'm saving it all for you especially. Trust in me, baby, when I say this to you. If we wait a little longer, our love will be forever true. Let's take it slow, so slow. Anywhere you wanna go, baby, for you, I lay it all on the line. You ought to know, ought to know. Boy, I ain't got nowhere to go.
Maghinay-hinay at matutong maghintay.
I give it to you, only to you. If we could take it real slow, let's take it slow, so slow. Anywhere you wanna go, baby, for you, I lay it all on the line. You ought to know, I don't know. Boy, I ain't got nowhere to go. Give it to you, only to you. If we can take it real slow.